Okay? Hello ulit mga kababayan. Ako po ay nagbabalik para sa isa na namang isa na namang mahalagang issue na dapat nating uh, pag-usapan. Matagal ko na po itong gustong talakayin. Ito po na tungkol sa uh, partnership ng Duterte at Marcos. Kung maalala po natin nung nakaraang uh, election campaign twenty twenty-two, for that uh, twenty twenty-two elections, nung si P B B M po ay nag, uh, nag-announce na na siya ay tatakbo bilang Pangulo. Matagal po na wala siyang wala siyang uh, vice president na kapartner. 'Di ba? Matagal, bakante yung posisyon for vice president na running mate ni Ferdinand Marcos Junior Ako po ay sobrang nagtaka kasi di ba pag ikaw ay tatakbo, kagaya niyan, tatakbo ka bilang Pangulo, di ba dapat matagal na na mayroon kang napupusuan? Mayroon kang talagang <clears throat> nasa, nasa puso at isip na gusto mong makatandem. Pero ang nangyari po, di ba, matagal na bakante yung posisyon para sa Vice President ni P B B M. At ito nga, bigla na lang tayong na, ako bigla na lang, ako, ako na lang, <laughs> hindi ko, hindi ko kasi alam kung nagulat kayo eh. Kasi ako nagulat. Okay, naging, uh, naging, napili nga niya na ka-running mate itong si V P Sara, si Sara Duterte, na tila baga wala rin namang balak o baka parang nagulat din na siya ay kukuhaning kapartner ni P B B M, ni B B M. Na di ba matagal yung parang matagal yung negosasyon nila. Pinunta-puntahan pa ito ng magkapatid na Imee Marcos at Bongbong doon sa sa bahay nila Sara sa Davao para kumbinsihin, mag-usap, whatever. Ang inisip ko po sa ngayon, ang malaking tanong, bakit, bakit si Sara Duterte ang pinili ng mga Marcos? I mean Marcos, si Bongbong at si Imee yung magkapatid. And maybe even the wife, First Lady Liza Marcos. Natural, mayroon din siyang say doon. Hindi pwedeng wala dahil siya nga ang strategist, siya nga ang, uh, siya nga ang planner.
Siya ang organizer. Natural may say si First Lady Liza kung sino ang makakatandem ni B B M. Ngayon, ang nangyari nga nun, eh, di ba halos parang niligawan pa nila si Sara. Niligaw-ligawan pa nila, hindi lang iisang pag-uusap, negosasyon ang nangyari. And yun na nga, in the end, si Sara ang naging katandem. Maybe, desidido kaya si Sara na tumakbong pangulo noon? Nalalaban siya against Bongbong Marcos? Bakit siya pumayag na maging vice president? Kung, kung nasa isip niya na tumakbo ng pangulo. Anyway, meron na siyang, ang backer niya eh, incumbent president, tatay niya. At saka si Gloria Arroyo. Bakit hindi na lang siya pinatakbo diretso? Na di ba sumama pa nga ang loob ng tatay kung bakit ang, ang, uh, ang tinakbuhan ng anak niyang si Sara ay vice president lang, hindi president. Sana kung pinatakbo nila, kung tumuloy na tumakbong president si Sara at nanalo, di wala silang problema ngayon. Pero ang malaking tanong kasi kung mananalo ba si Sara laban kay B B M? Even Leni Robredo. Dahil medyo malakas din si Leni Robredo noon. Ang malaking tanong ko po, mga kababayan, ay ito. Bakit si Sara Duterte ang pinili ng magkapatid ng, ng Marcos Group, ng uh, pamilya Marcos? Siyempre lahat yan sila, usap-usap sila yan. Including Martin Romualdez. Lahat sila, pamilya Romualdez Marcos. Nag-usap-usap yan sila. Bakit si Sara Duterte ang pinili nila na maging vice president? Bakit hindi si Gibo Teodoro? Bakit hindi kung sino? Marami naman pwedeng kuning katandem. Maybe, sa tingin siguro nila, sobrang malakas, sobrang popular ni Sara Duterte. But you know, ako sa tingin ko lang, kahit sino man ang naging vice president ni B B M, as long as si B B M ang pangulo, di ba? Halimbawa si Tito Sotto ang nanalong vice president. Sino pa ba? Any, anybody.
Kahit sino, maliban kay Sara, ang nanalong Vice President, may problema ba tayo ngayon na kagaya nito? Itong, itong panggugulo na ito ng mga Duterte? Yan po ang na, na, napakalaking tanong kung bakit, kung bakit si Sara Duterte ang pinili nila na makatandem ni Bongbong Marcos. Hindi ba nila naisip nitong pamilya Marcos na magiging Marcos Romualdez? Hindi ba nila na, hindi ba sila nagkaroon ng vision or uh, yung foresight na magkakaroon ng malaking problema dahil nga dito sa tatay at sa, sa, sa background ng kanilang, ng pamilya Duterte? Wala man ba silang, wala ba silang inkling na magkakaganito? Na tingnan mo, wala ba silang ka-idea na may plano sa kanila ang Duterte at Arroyo group? Na yun nga pala ang totoo. Kaya pinatakbo na Vice President si Sara. Well, yung pagtakbo ni, ni Sara as Vice President, mukhang walang kinalaman yung tatay. Ang may, ang may go signal nito, ang may promotor nito ay si Gloria Arroyo. Yun ang sinusunod ni Sara. You see, maaaring alam nila, na-realize nila ng uh, ni Gloria Arroyo, dahil si Gloria Arroyo yung namamahala eh. Na-realize niya na hindi nila kayang pataubin si Bongbong Marcos. So ang naisip na lang nila ay patakbuhin na Vice President itong si Sara, and then later on, after two years, ikukudita nila. Kudita or impeachment. Magiging pangulo pa rin si Sara. Ngayon, at least, yung grupo ni, ni Sara and uh, Arroyo, mayroon talaga silang fixed plan. Mayroon silang master plan na in the end, or uh, bef- even before, at the middle of B B M's uh, term, ay magiging presidente pa rin si Sara. Magiging presidente si Sara na hindi na niya kinailangang makipagdebate.
No need to engage in those uh, depressing, stressful debates. Kita nyo naman yung mga debate. Ni hindi nga siya sumali sa debate sa for Vice President eh. Wala, wala naman siyang pinakita. Wala siyang ginawa. Pakaway-kaway lang doon sa float. Nasa totoo lang, bueno, malaking factor yung, yung tatay niya, yung incumbent president. Pero, kahit na, kahit na ano, wala tayong narinig mula sa bunganga ni Sara Duterte. Ni hindi siya nakipagdebate ni minsan. Ni hindi nakipagpa-interview. May nag-interview ba kay Sara? Wala man lang tayo nalaman tungkol sa mga plano niya, sa mga sa plataforma niya, kung ano man ang mga pangarap niya para sa Pilipino. Wala. Basta gusto lang niya maupo sa posisyon na walang kapagod-pagod. 'Di ba? Yun ang plano nila. Plano ng Duterte at Arroyo. Sa totoo lang, parang hindi na rin nga nakakapaniwala, hindi nakapaniwala na walang alam si Duterte dito sa master plan na ito ni Arroyo. Okay, gusto ni Duterte, Digong, na si Sara ang tumakbo. Pero siguro, pinaliwanagan siya ni Arroyo na teka teka, mukhang malabo, mukhang hindi natin, hindi tayo, hindi natin kayang pataubin si Bongbong Marcos. Kaya ganito na lang ang gawin natin. Sige, patakbuhin na lang natin na Vice President si Sara. And then, ganito-ganitong plano. Kagaya nung ginawa niya kay Erap. So, ganon. Ngayon, ito namang grupo ni Bongbong Marcos at Imee, wala man lang ba silang kahit katiting na pagdududa? Wala man lang ba silang naisip na in the future, ganito ang mangyayari, na pagbabalakan si Bongbong Marcos na pabagsakin, patalsikin sa pwesto? Sana po kung hindi si Sara ang kinuhang Vice President ni Bongbong Marcos at ayan, nanalo. Pero kung halimbawa, tumakbo na Vice President si Sara na iba ang katandem, mananalo kaya?
Hindi kaya, hindi kaya nakakontribute ng malaki sa ikinapanalo ni Sara yung mga botanteng Marcos loyalist? Kung halimbawang hindi siya naging katandem ni Bongbong Marcos, naging vice president kaya siya? Kaya naman siya nanalo dahil ang nagpanalo sa kanya, mga Marcos loyalist. Well, combination ng, kaya nga naging mas, mas mataas yung boto niya kaysa kay Bongbong Marcos dahil ang nagbumoto sa kanya, mga Marcos loyalist at mga, mga dilawan na bumoto kay Leni Robredo. Doon sa mga areas na ang, ang uh, ikinampanya ay yung Rosa, Robredo Sara. Kagaya dito sa Albay, Robredo Sara dito eh. Pero nanalo pa rin yung B B M. Sa Mindanao, nandoon na ang katandem niya ay si Isko. So, kaya maraming nakuhang boto si Sara. Boto ng Marcos Loyalist, boto ng Robredo, boto ng Isko, at yung D D S. Pero kung hindi kaya siya tumakbo na katandem ni B B M, mananalo kaya? I don't think so. Kasi mas marami yung boto, mas maraming botante yung Marcos Loyalist. Ngayon, ang malaking tanong kasi, bakit si Sara ang kinuha ng magkapatid, ng Marcos Group? Kung talagang sila ay magagaling na politiko, hindi ba nila naisip na pwedeng humantong sa ganitong problema ngayon? Na pinagbabalakan siya nito mismong niligawan niya na maging katandem niya? Mismong niligawan niya. Kasabwat ngayon sa gusto magpatalsik sa kanya. Hindi ko ano eh, hindi ko magets kung talagang magagaling sila na politiko. Bakit si Sara ang kinuha niyang kapartner? Na ito nga, mauuwi sa ganito. Sana wala tayong masyadong malaking problema ngayon. Na ito gusto magpatalsik yung yun mismong uh, ka-unity team. Tapos ngayon eh, ang buong pamilya, buong pamilya ni Sara Duterte, mga Duterte, lahat gustong patalsikin si B B M.
Lalo na itong, well, si Sara kahit papano hindi nagsasalita. Pero itong si Baste, tingnan mo, paiba-iba ng mga sinasabi. Noong una, di ba kung ano-anong sinasabi niya na Marcos resign, bumaba ka sa pwesto, baka mag- makatulad ka kay Mussolini at Romanov na nakaka, nakakapanginig, nakakatindig balahibo. Kasi, ano ba nangyari doon sa dalawang rulers na yon? Sina yung pamilya Romanov at saka itong si Mussolini. Ibig sabihin, yun ang balak gawin ni Baste dito sa mga Marcos. Pero ngayon, kahapon lang, ay iba na naman, iba na naman ang sinasabi. Parang nagpapaawa na hindi mo maintindihan. Na kesyo ang gusto lang naman, wala naman daw silang barak, balak pabagsakin. Ang gusto lang naman daw nila marinig sila. Hindi ba namin kayo naririnig? Rindi-rindi, rinding-rindi na nga kami sa mga, mga wala ninyong kakwenta-kwentang mga talumpati. Hindi marinig. May sarili nga kayong programa dyan sa isang T V station. T V station na natanggalan ng prangkisa. Kung saan-saan kayo nagrarally, anong hindi makinig? Nakakapagpa-press conference kayo. Mayroon kayong mga vlogger. Mayroon kayong mga, mga tuta na dakdak ng dakdak. Kagaya kay Harry Roque at kay Panelo, yung mga D D S vlogger na, di ba? Anong hindi kayo pinapakinggan? Gusto kayong marinig. Sawa na nga kami sa kakapakinig sa inyo, ikaayaw namin kayong marinig. Anong sinasabi mo, Baste, na wala ka namang balak pabagsakin? Bakit mo sinasabi ngayon yan? Na kesyo ang gusto mo lang naman, ngayon gusto mong ibalik yung unity team. Bakit? Porque, porque nagla, nagsipaglayas na yung mga ka-member ninyo ng, sa P D P? Gusto niyo naman yung makipag-unity team? Wow! Alam nyo, hindi kayo nag-iisip sa mga pinagsasasabi ninyo. Noong una, napaka-morbid ng mga pinagsasasabi mo. Ngayon, ito para kang maamong tupa. Excuse me, sino naman ang tanga na maniniwala sa iyo?
Bahala kayo sa mga buhay ninyo, sa sarili ninyo. Ginusto ninyo yan. Ginalit ninyo. Ginalit ninyo si Bongbong Marcos. Ginalit ninyo yung mga Marcos loyalist. Ginalit ninyo yung mamamayan. Alam niyo, hindi na lang Marcos loyalist ang nagagalit ngayon eh. Karamihan na ng sambayanang Pilipino. Hindi lang Marcos loyalist. Kasi hindi naman talaga nila nagugustuhan yung mga pinaggagawa ninyo. At mas lalong hindi nila gugustuhin ang magiging buhay kapag kayo ang naupo sa Malacanang. Tumigil ka, Baste. Pagmumukha mo, hindi ka panipaniwala, puro kayo tato. Lahat kayo magkakapatid, puro kayo may tato. Para kayong mga, para kayong bagong labas sa bilibid. Yung pati babae may tato. Ano ba yan? Ewan na, ako hindi ko talaga ano yung tato sa katawan. Minsan nga may yung doktor ko eh, doktor yan ah. Maiba ako ng kwento. Doktor, hindi ko, well, ito kasi eh, sarili kong, ano, sarili kong opinion. Hindi ko inaasahan na isang doktor na kumbaga eh, kagalang-galang na professional, eh may tato. Eh nakita ko eh, nung nagpatingin ako eh, may tato dito sa braso. Nawalan ako ng gana. Totoo mga kababayan, sorry sa may mga tato, pero hindi talaga maganda yung may tato. Hindi talaga. Oh, yung may mga tato dyan na viewer ko, subscriber ko, mag-unsubscribe yan. Basta, para sa akin, hindi talaga, iba-iba kasi ang ano eh, parang iba ang, iba ang pakahulugan ng mayroong tato. Maliit man o malaki. Mas lalo na yung tadtad ang katawan, my goodness, para saan ba yan? Imbis na makinis yung katawan na ginawa ng Diyos, paglalagyan ng kung ano-ano, pinapapangit. Ano yan, pangpatapang? Para lang makita ka na matapang ka. Kadiri. Anyway, <clears throat> eh hindi na ako bumalik doon sa doktor na yun kasi meron siyang tato. Sorry, pero yun ang ano ko eh. Ayaw ko talaga. Okay mga kababayan, pero di bali na may tattoo ka, basta, basta mahalin mo at ipaglaban ang iyong, ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and sorry sa may mga tato. Peace.